Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Bumaba ang bilang ng mga walang trabaho sa bansa noong buwan ng Oktubre. Sa pagtaya ng Philippine Statistics Authority, bumaba sa four point two percent ang unemployment rate sa Pilipinas. Mas mababa kumpara sa four point five percent noong Setyembre. Ang mga detalye sa balitang yan alamin sa report ni Nicole Lopez.
Bumaba ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho noong Oktubre. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, naitala ito sa four point two percent o katumbas ng higit dalawang milyong katao kumpara sa four point five percent na datos o dalawa punto dalawampu't anim na milyong kataong walang trabaho noong Setyembre. Ang Metro Manila naman ang may pinakamataas na datos ng unemployment rate sa five point four percent habang pinakamababa ang datos sa Davao na may two point nine percent. Maganda ring balita dahil tumaas ang employment rate sa ninety-five point eight percent ngayong Oktubre kumpara sa ninety-five point five percent na datos noong isang taon. Partikular na tumaas ang employment sa sektor ng accommodation at food services, administrative at support service, transportasyon, public administration and defense, maging sa social work. Paliwanag ni National Statistician Dennis Mapa, nakikita na nila ang pattern na bumababa ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho tuwing holiday season dahil sa mga dagdag na economic activities sa bansa. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Itinalaga bilang Presidential Assistant for Strategic Communications ni Pangulong Bongbong Marcos si Transportation Undersecretary Cesar Chavez. Ang mga detalye alamin sa report ni Angelica Cosme.
Itinalaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior si Transportation Undersecretary Cesar Chavez bilang Presidential Assistant for Strategic Communications. Nagsilbi ito bilang Undersecretary for Railways ng D O T R bago ang kanyang appointment sa palasyo. Kilala rin si Chavez bilang isang batikang mamamahayag ng D Z R H. Naging Chief of Staff din ito ni dating Manila Mayor Isko Moreno hanggang sa nagbitiw ito sa pwesto noong October twenty twenty-one para muling maging station manager ng kauna-unahang himpilan ng radyo sa Pilipinas. Dati ring naging transportation official si Chavez sa ilalim ng Duterte administration. Kasabay niya, dalawang bagong opisyal din ang itinalaga sa ilalim ng Department of Trade and Industry. Ito ay sina D T I Consumer Protection Group ASEC Mary Jean Pacheco na magsisilbi na ngayon bilang Undersecretary. Gayon din si dating DepEd Usec Christian Ablan na siya namang ipinwesto bilang D T I Assistant Secretary. Habang hahalili naman sa pwesto ni Chavez bilang Undersecretary for Railways ng D O T R si P N R General Manager Jeremy Regino. Sa isang pahayag, sinabi ng bagong talagang Presidential Assistant for Strategic Communications na si Cesar Chavez na kumpiyansa siyang maipagpapatuloy ni Regino ang mga naging tagumpay ng railway sector. At yan ang M B C Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Tuloy-tuloy ang paghahatid ng tulong ng D H S U D at D S W D para sa mga pamilyang naapektuhan ng malakas na lindol sa Mindanao. Bukod sa mga food items at financial assistance, ay mayroon na rin silang shelter clusters para sa mga residente. Ang mga detalye alamin sa report na ito. Patuloy ang paghahatid ng tulong ng Department of Human Settlements and Urban Development at ng Department of Social Welfare and Development para sa mga residenteng nasalanta ng dalawang malakas na lindol sa Mindanao. Ayon kay D H S U D Undersecretary for Disaster Response Randy Escolango, agad na ipinag-utos ni D H S U D Secretary Jose Rizalino Acuzar na i-activate ang mga shelter clusters sa Caraga at Davao Region para sa mga biktima ng sakuna. Inihahanda na rin daw ng ahensya ang mga financial aid sa ilalim ng Rental Subsidy and Financial Assistance Program na magbibigay ng sampung libong pisong cash aid sa mga pamilya na mayroong totally damaged na tahanan. Samantala, patuloy din ang D S W D sa pagbibigay ng tulong sa mga apektadong pamilya sa dalawang rehiyon. Magbibigay rin ang kagawaran ng twenty-five thousand pesos sa mga totally damaged houses at ten thousand pesos naman para sa mga partially damaged. Sa ulat ng D S W D, nakapagbigay na sila ng mahigit tatlumpu't siyam na milyong pisong halaga ng tulong para sa mga residente na binubuo ng food packs, non-food items at financial aid sa pamamagitan ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S.
Naglunsad ng Special Outreach Program ang D S W D na tinawag nilang Pag-abot sa Pasko na bahagi ng kanilang Oplan Pag-abot Program para sa pamilya na nakatira sa lansangan. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Pinangunahan ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian ang paglulunsad ng Pag-abot sa Pasko na isang special reach-out operations na bahagi ng kanilang Oplan Pag-abot Program. Ayon sa kalihim, layunin nitong matulungan ng bawat individual, mga pamilya at bata na nakatira sa lansangan upang sila ay mailayo sa panganib. Bilang bahagi ng nasabing operasyon, nagtayo ng ahensya sa Quezon City na Mega Processing Center para sa sabayang rollout ng D S W D Oplan Pag-abot Tulong sa lungsod ng Pasig, Mandaluyong at San Juan. Nagbigay din ang kalihim ng opisyal na hotline na may numerong eight nine three one, nine one four one. Ang center ay bukas din sa mga tao na gustong magbigay ng donasyon o tulong para sa mga F I S S. Tatagal ang Special Outreach Program hanggang December thirty-one para bigyan ng tulong ang mga vulnerableng pamilya sa darating na Kapaskuhan.
Naka-full alert na ang Philippine National Police sa susunod na linggo. Ayon sa pambansang pulisya, nasa higit thirty-nine thousand mga pulis ang ipakakalat sa lansangan ngayong holiday season upang masiguro ang payapang selebrasyon sa bansa. Ang mga detalye sa balitang yan, alamin sa report ni Val Gonzalez.
Mula ngayong araw ay umaabot na sa tatlumpu't siyam na libong bilang ng mga pulis ang nakadeploy para sa mas pinaigting na police visibility ngayong Pasko, ayon kay P N P Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo. Kasunod pa rin ito ng full alert status na ipatutupad sa darating na Disyembre labing apat. Sa ngayon, ani ay nilabas na rin ng P N P ang aabot sa apat na raan tatlumpu't anim na mga police service dogs, kung saan tatlong daan animnapu't apat dito ay mga explosive detection dogs. Hindi pa niya kasama sa puwersang ito ang augmentation force na manggagaling naman sa A F P at Philippine Coast Guard na regular na ibinibigay tuwing panahon ng Pasko. Kabilang sa pinatututukan ni P N P Chief Police General Benjamin Acorda Junior ay ang mga matataong lugar gaya ng simbahan, major thoroughfares, transport terminals, mga mall at iba pang malimit puntahan ng publiko tuwing panahon ng Pasko. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Nagkakahalaga ng higit limang bilyong dolyar ang ipinangakong financial support ng bansang Canada para sa climate project ng Pilipinas. Narito ang report ni Millie Borja.
Nangako ang bansang Canada ng mahigit limang bilyong dolyar upang suportahan ang Climate Action Project ng Pilipinas hanggang taong twenty twenty-six.
Ayon kay Presidential Communications Secretary Cheloy Garafil, makakatrabaho ng gobyerno ng Pilipinas at United Nations Development Program ang Canada upang mabawasan ang climate finance gap sa pamamagitan ng Nature-Based Solutions Project na pupondohan galing sa financial commitment. Inihayag din ni Global Affairs Canada Climate Finance Executive Director Andrew Hurst ang karagdagang suporta ng Canada sa Pilipinas sa pagsulong ng biodiversity, conservation, climate change mitigation, adaptation at resilience na may konsiderasyon para sa gender equality. Sasakupin ng proyektong ito ang ilang aktibidad tulad ng research at knowledge sharing. Magsisilbi rin itong paraan upang matugunan ang isyong kinaharap ng Pilipinas at makahanap din ng paraan na makahikayat ng private sectors na mag-i-invest sa ganitong solusyon at proyekto.
Real-time monitoring para sa mga report ng krimen at reklamo ng mga tao sa San Juan City. Yan ay dahil sa pinakabagong crime reporting mechanism ng pulisya sa nasabing lalawigan upang mapadali at mapabilis ang responde at aksyon sakaling magkaroon ng krimen. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Pamela Adriano.
Inilunsad ng Department of Information and Communications Technology at ng Philippine National Police ang bagong e-report at i-report system sa San Juan City. Pinangunahan nina Mayor Francis Zamora at ng mga opisyal ng D I L G, D I C T at P N P ang naging pilot test ng bagong crime reporting mechanism ng pulisya. Ang mga bagong application na ito ay magsisilbing sumbungan ng publiko sa mga krimen o krisis na posibleng mangyari. Ang i-report ay magsisend ng ulat, sumbong o reklamo sa pinakamalapit na pulis o responder. Habang ang e-report naman ay ang customer feedback sa Law Enforcement Management System ng P N P. Bukod sa mabilis na pagresponde, layon din ng sistema na makapaglaan ng statistical data para sa mga susunod na planning ng security personnel.
The Better News naman tayo sa usapang showbiz. Kathryn Bernardo, inilarawan ng kaniyang Mami Min bilang kaniyang support system. Mga detalye panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
Best support system. Ganyan inilarawan ni Kathryn Bernardo ang kanyang ina na si Mommy Min. Sa isang appreciation post na inilabas ng aktres sa I G, kalakip ang kanilang picture sa shoot ng isang brand, pinasalamatan nito ang kanyang mama na kanya raw number one supporter since the beginning, mula auditions, pagharap sa rejections hanggang sa matupad na ang kanilang mga pangarap. Pinusuan naman ng kanyang friends at kapwa-artista ang kanilang mother and daughter relationship. Una rito, ginulat ni Kat ang netizen sa kanyang new look with orange-colored hair. Gabi ng November thirteen noong kinumpirma ni na Kathryn Bernardo at Daniel Padilla na nagwakas na ang kanilang labing isang taong relasyon. Na sinundan ng mensahe ng pasalamat ni Mommy Min para sa KathNiel o ang fans ng dating magkasintahan at nangakong hindi roon magtatapos ang kanilang pagsasama. Habang we love you both naman ang mensahe ng aktres at ina ni D J na si Karla Estrada para sa dalawa.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang inilunsad ng D I C T kasama ang P N P ng San Juan City na bagong crime reporting mechanism o isang mobile app upang magsilbing sumbungan ng publiko sa mga krimen o krisis na posibleng mangyari. Mas mapapadali nito at mabibigyan ng agarang tulong ang mga residente sakaling may biglaang emergency na kailangan ng tulong. Magandang hakbang rin ito na gawin maging ng ating bansa at iba pang bayan upang mas mapalawig pa ang kapayapaan at kaligtasan. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.